So great for my city, I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I
So what's up guys? Uh, today is maglalalafood tayo. <laughs> Balik loob. And subukan natin kung malakas ba dito sa LALAFOOD. Ngayon, uh, gusto ko siya ulit subukan. Na-miss ko to eh. Pero gagawin ko to for today. Dito ako sa Timog. So nakakuha na ako ng booking. So pupunta muna ako dito sa ano, isang restaurant para pumick up ng kanilang uh, order. So ito, nag-reply na sa akin si client. So antabay ulit tayo guys. Maglalalafood.
Sa amin, ang liit. Hindi ko alam, first time ko ulit bumiyahe ngayon eh.
Ano ba?
LALAFOOD.
Lalamove.
After nung ano, after nung ilang months ata, tumigil ako. Sinubukan ko lang ulit. Sabi ko, pag may nakuha ako, kunin ko. Subukan na, subu-, susubukan ko bumiyahe ngayon.
Buti meron.
Titignan ko kung magkano kikitain ng <laughs> one day
Magkano daw nakalabas? Pero baliwala rin kasi lumiit nga yung per K M eh.
per kilometer sa Panda.
Sabihin mong
Pero sa isang, sa isang cut-off, magkano pa rin kinikita mo?
ano kasi ako eh, kakabatch one ko lang eh. Nung nakaraang Huwebes, fifteen sinahod ko.
Ah. quinse.
fifteen eight. At ngayon, nasa dose pa lang.
dose. Pwede na.
Eh may bukas pa eh. Bukas cut off eh.
Pwede na. Not bad na yon, di ba?
Oo.
So, masarap maging buhay rider.
Oo.
<laughs> Yahe ba?
Sarap sa Panda.
Sarap sa Panda.
Pag ano ka, pag maganda yung batch mo. Batch one, two. Yan, may schedule lagi yan. three, four, five. Ang hirap mo na makakuha ng shift.
Nag-ship. Saga mga paps na ganyan.
Pwede ka ng Panda.
Ayoko bumalik eh.
Tagal kasi ano rito eh, matagal mag-apply.
May nakapag-apply na ako. May account ako dyan. Existing pa rin yung account.
Oo, ba't yung binabiyahe?
Ha?
Mas malakas pa dyan?
Hindi, nagba-vlog lang ako. <laughs>
Oo.
Titingnan ko, magpapanda rin ako. Mga ano, siguro mga next week subukan ko siya. Tinitignan ko lang kung magkano kikitain ko per day sa LALAFOOD. Malakas daw eh. Sabi.
Oo.
Siyempre, gusto ko patunayan.
Ah, LALAMOVE ba yan? LALAFOOD?
LALAFOOD. Kasi meron ng inasal, meron na atang ano eh.
Kasi sa Panda, isang shift mo, ano eh, pwede ka na kumita eight hundred eh.
Oh.
Ano yun, three to four hours yun. Depende sa makuha mong oras.
Oh. Isang beses, nagtaan ako lang, bumiyahe ako, binablog ko lang.
Oo.
Puta ragis na, apat na cancel, puta ina, sisibakin na ako.
Ayun lang.
<laughs>
<laughs> Ayun lang. Oh, accept lang ako na accept eh. Kahit malayo, malayo ng batuan ngayon.
Oh.
Yung wala na ba?
LALAFOOD. Ito na, Paps.
Wala na ba delivery free? Sige, sige.
Ingat, ingat, tol. Ingat sa biyahe.
Oo, ingat.
Hindi, masarap ba ito talaga?
Opo, anim na Whopper.
<laughs> Sige, thank you. Sige, Paps, thank you. Ang ating mga... So, pagkatapos nung, ano, na-pick up mo na siya, dapat doon pala sa store eh. So, pick up mo na. Okay? Ayan. Store na walang ano.
So magkano ba kikitain ko sa LALAFOOD ngayon? Okay, tara. Magbabalik online rider ka after nito. Testingin natin. Kaya, kaya. Thank you sir. Salamat po. No, kung makikita nyo to mga paps, uh, ang ikli lang nung biyahe ko. Pero mo yan, hatid ko lang siya dito sa Francisco del Monte. Pwede na ako tumagas dito, dire-diretso eh. Napakalapit lang. So, update ko kayo pag malapit na ulit ako doon.
So, parang gusto kong bawiin yung sinabi ko ata kanina. Parang ang layo ata nito LALAFOOD. Parang kanina parang pagkakaintindi ko mas malapit lang ata, pero parang this time ata parang lumayo, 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 lumayo.
So, malapit na tayo.
So, nalito tuloy ako bigla kung paano yung meter na sinusukat nila. Kasi pasikot-sikot din ito eh. Mula Timog, pumunta pala ako ng Frisco. Frisco pala to. Sa mapa kasi parang ang lapit eh. Kaya nasabi ko kanina sa video, kala ko malapit lang. So, parang hindi tama.
Much better kung naka-earphone.
Pero subukan pa rin natin mag-Lalafood guys. Uh, para masubukan pa rin natin siya. Pero parang hindi talaga tama para sa akin. Hindi ko alam kung nalalayuan lang ba ako o naninibago ako sa biyahe o sadyang ano, uh, nahirapan ako this time. Uh, kababalik-balik ko lang kasi para masubukan ko siya ulit. Kasi sabi sa akin, parang ano yun, na-curious din ako kasi fifty pesos lang ang kikitain ko. Tapos ganito kalayo yung biyabiyahin.
So, ayan. Malapit na tayo. Malapit na tayo, guys. Go! Yun nga mga koy. So, andito na ako. Ito na ako dadaan. Tao po! May mga piraso dito. Kaya ano po?
Cash to collect po, three hundred fifty. Ito po, ma'am. Tama po. Tama po. Ito po. Burger King. Salamat, ma'am. Thank you po. So, yun nga mga paps. So ito guys, nakakuha na ako ng booking sa Gudo. Ah, uh, pupuntahan ko siya ngayon. Tingnan natin kung talaga effective ba si LALAFOOD. Ah, sa Gudo. So ito guys, uh, nakakuha na ako. Ah, pakita ko lang. Ayan siya. Opo. Order po. So, nag-sanitizing muna ako. Siyempre, iwas. Iwas. Let's do this.
LALAFOod.
LALAFOOD.
Dito na lang sir, sa kanya na lang.
Mga ilang minutes yan, boss, pag ganyan.
Mga ten to
Alis muna ako. Huh! Okay na yun, kuya?
Okay lang po sir. Patingin nga ako. Pwede ko makita.
Okay.
Okay na sir.
Okay na. Oo nga, ten minutes nga.
Ano yun sir?
Thank you, sir. Salamat. So, ito na. Deliver na ako. Ah, uh, Gudos. Ah, ito kasi yung pinakamabilis na meron dito. Si Gudos. Ipitan ko muna to. Usually, malapit lang naman to eh. Kaya, kinuha ko na siya. Mahirap kasi nito. Walay pa. Ingat sa lahat. Oy. Let's go.
So, before ka umalis, syempre, ah, uh, kailangan mo muna siya slide, i-accept mo muna. And sabi mo kay client, on the way ka na. Ayan. So, mapa. Malapit lang sa Central Avenue pala to. Oh, sorry. Ay, medyo mahirap to ah. Ah. So, ito na. Dito na ako. Dito na lang daw kami magkita. Client. So, kumita ako na fifty-one pesos. Tapos may subsidy pa ako na paid by Lala na nine pesos. May commission pa silang twelve pesos. So, ang laki. Grabe. Parang di ata normal to ah. Eh guys, so legit yun oh. Yung bill ni client is sixty-three, ay six hundred thirty-five plus fifty-one plus nine pesos. Yung subsidy plus commission nila twelve pesos. Less mo ngayon, so abonado pa yung fifty-one, mababawasan pa yung top up ko. Matindi to. Hindi ata normal. Si ano kaya nangyayari?